Shoutout nga pala kay... yung kanin sa kwarto ba? Kulas Pero Vlog. Pare, enjoy ko lang pala dyan. Ay, yun nga pala. Nasaan si... Yung... Oh, Kulas, hindi kami natunay sa trip. Pero nandito, tunay na tunay kami. Magdala <laughs> ka na ni Lubak ha. Oh, Kailangan na mabis, ka na. sa kanan. Ayawan ka sa ere. <laughs> Basic. <laughs> junior, junior. <laughs> Kakain kami ng marami. Ito <laughs> ba <pa>, masaya? <laughs> Kompletong pamilya. <laughs> Kaulang-kulang. Ano ba mo kay Founder JJ? Boss, ang masasabi ko lang, pasensya. Hindi kami natuloy sa Gusto mo na pupuntahan, hindi kami natuloy. Pero, pero nandito kami. <laughs> Ano yan boss Marlon? Yung pagkain ay hindi kontrata? Uh -huh. Hindi minamadali? So, oh. Kami lang, kami Nice. Huh? <laughs> <laughs> Ayun, no? Ayun, no? Onder, nasa't ka na? Ang sarap ng manok! Onder, ang sarap ng manok! <laughs> <asarap ng> <laughs> Pakita mo kung pagkano kasarap. Ganitong kasarap!

잘사아에반한는 <laughs> <laughs> 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야+ 야야+ 야 야야+ 야내을 고백하려고 이만는 나.

mangako eh. <laughs> <Yon pa>, talaga. <laughs> <laughs> talaga, talagang labanan ng mga malalakas to <laughs> boss Uh, Michael Black versus Marlon Wright. Oh, oh. Hindi daw pabilisan yung pagkain. Parang rides lang to. Parang oh, rides. Oh, ayan, ayan, ayan. Dandan, naman ay mararating. Ayan. Yan, yan. Basic. Oh! Balik Kanina, sobrang dami yung natira dyan, ano? Ilocano e, versus bisaya na to. Ayan, oh. no? Luzon versus bisaya sa pala yan. Ayan, labanan na. Kaya, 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 babae kaya, kaya, Oh, okay. yung mga dugo dito. Meron yan. Takdak na dito yung okay. dugo. Ayun. Sa pagputok na vulkan, may kaligtasan. Oo. Oh? oh. Ayo. Ang sa akin kumain yung paa. Ayun yung paa talaga. Pagana sa yung akin ay yung ano? Yun? Yung paa yung nagdala. Yung hipong oh, berde. Paa na yan. <laughs> May hipong berde pa. Wala ka noon. Uh, sa kaya yung. Uh, alam mo ba bakit masarap yung gan paa uh, yon? Iniisip niya eh. Habang nandito siya, iniisip niya kasi. Ipo-focus ko lang yung mga chan niyo ha. <coughs> <coughs> ah, let mo. Bitin, bitin. Bitin. Ito bitin <laughs> din. Bitin. Mas kumusta naman yung chan natin? Oh, tangkem. Naging tangkem mo. Oh. <laughs> Ilo to. Hindi naman ako busog. Bus ko lang pero. <laughs> hindi ako busog. Busog na busog. Eh. Yung pag yung ulam hindi masarap. Napakasarap. Ano yan jan boss? Boss. Ano yan jan? Yung kaldero, boss. Tatago. Oo. Ah, Tatago na tinatanong. Ayan, may bibidin siya so, po kami. Tas. may <laughs> mga Pinoy talaga, ma di ba? para hindi makawala uh, yung lutuan kasi bawal nga kami magluto doon sa kampo yan basta na tinatago dyan sa labasan yan tinatago namin dyan yan tinatakpan namin para hindi mawala ayan o oh, di diba diskarte talaga ng mga Pilipino grabe ito pa ito pa ito pa ito pa oh, oh ito mo. boss Charlie ano yan dyan boss Charlie anong ginawa mo dyan ito oh, mga rekado natin mga tuyo suka o di diba malapit na po kami Ayan, sobrang busog po, grabe Salamat po sa aming ship cook Ayan, na nagluto At saka sa yan, mga ah, Michael Vlog, busog na busog Ayan, mas <laughs> Benji <upay laughs> Busog na busog Ayan, oh. No? nagliligpit kami kasi uwi na Ayan. Ayan, mga kabaliko Uwi na 300 kilometers pa yung babiyahin namin oh, 300 po Kaya... Base Oh, nandito na po kami sa box Ayan, box Ayan po Nasa gate po kami Kaya isa isa po kami magpapanso ayun po nandito na po kami sa main gate ang dami kasing bawal kaya na isa isa kami dapat kailangan namin na magpresenta ng ID namin for security reason ayun po dapat po eh, may ID no ID no entry ayun po sila kay ayun Nandito na po kami sa box gate ayan sa entrance mismo ng box ayan <laughs> ayan may balahi ayan. ayan ayan po si boss aliho yan po yung gumagawa ng mga bisikleta namin dito ayan po malam syukran. shukran. Aywa. Hi. Mabuti! Mabuti! Ayon kapupunta. Ka Mabuti. Ayos. Na. Ayos. Grupo namin na bawat pagdating namin dito sa kampo o sa accommodation namin, eh magpi-picture taking muna dito sa uh, circle na to. Ngayan, dito pa kami laging uh, nagtatambay bago po kami ah uh, makasipag uwihan sa aming mga kwarto ayan po kaya ayan o oh, diba ayan. ayan isang malapit na Merry Christmas naman dyan ayan mga kaya uh, Ayan. sa lahat ng mga nanonood nanonood sa kay Michael Vlogs ayan, ayan shoutout po sa inyong lahat sa hindi ko pa subscribe. balik ko 99 pasubscribe naman po kasama po kay Michael Vlogs ayan. ayan, po sa mga nanonood kay uh, balik ko hearts 99 ayan shoutout lahat sa inyo Michael Vlog lang po Ayon Michael Vlogs hello Sadik Good! I was good. Ayan po yung dalawa. Sobrang bilis, oh. Grabe. Oh, oh, si Gardo. Nangunguna. Ayan po, hinahabol na nakapula. Ayan, hinahabol na nakapula. Hindi na nakapulang short, hindi na nakapulang bike. Ayan. Hinahabol ko silang dalawa. Nanghihiya kayo? Iniwan nyo ako? Porikit yung bisikleta ko eh. Mapish. Shukol miya miya. Anong sinabang mong humabon kahit saan tumating? Ayan malapit na po kami sa kwarto ayan malapit na malapit na ayan sabik dito ako dadaan dito ayan dito na po ako sobrang daming bike diba ayan. Ayan. ayan ito po yung bisikleta ko